Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa mahabang panahon, kayo ay kasama. Lalong tumibay ang ating pagsasama. Ang boses ko na inyong pinagkakatiwalaan sa inyong mga tahanan ng ilang dekada.
Ang tiwala na magiging gabay namin para maghatid ng balita at serbisyo.
Isang karangalan na kami pa rin ang inyong kasangga, si Paring Rey Langit.
JR Langit po.
Kasangga mo ang langit, abante ang best.
Balita, entertainment, sports to.
Laging alalahanin sa anumang laban,
kasangga mo ang langit.
Kasama rin ang inyong kasangga, JR Langit. Kasangga mo ang langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10:30 ng umaga, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Ang Pilipinas ay kabilang sa tinatawag na Pacific Ring of Fire na palagiang nakakaranas ng lindol. Nakapaloob dito ang mga aktibo at underwater volcanoes sa mundo. Drop, cover, hold on. Ito ang mga dapat gawin kapag nagkaroon ng malakas na lindol.
Paliwanag ko lang po bakit drop. Ito po ang posisyon para makaiwas at hindi tamaan ng anumang bumabagsak na bagay katulad na lang ng cabinet. Cover, hindi po dapat manatili sa hindi ligtas na lugar. Gamitin ang isang kamay para i-cover ang ulo o leeg bilang proteksyon. Kailangan magtago sa ilalim ng matibay na mesa o dingding. Hold on, humawak ng mabuti habang nasa ilalim ng mesa o habang hindi pa tumitigil ang lindol. Gawin na rin po nating habit na alamin kung nasaan ang mga exit point sa pinupuntahang building o kahit sa mga mall sakaling magkaroon ng emergency katulad ng lindol. Kaya naman, mga kaabante, huwag ipagsawalang bahala ang mga paalalang ito. Tandaan, drop, cover at hold para sa ating kaligtasan. Ako po si Zeus Valdez ng Abante Sports Now.
Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Pagmulat ng inyong mata, ako ang inyong kasama. Sasamahan ko kayo sa almusal. Dala ang mahalagang balita. Ronnie Ramos po ng Abante Pilipinas. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Abante Pilipinas, Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 5:30 ng umaga, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Tayo mga Pilipino, sports-minded. May mga atleta tayong tumatak at patuloy na gumagawa ng pangalan sa mundo. Manny Pacquiao, Carlos Yulo, Alex Eala, bukod pa ang talaga namang pakitang gilas ng mga basketballista, volleyball players at iba pang atleta ng bansa. Assist, rebound, foul at spike. Ilan lang yan sa mga hit na salita sa mga balitang sports. Hayaan niyong dalhin namin kayo sa mundo ng pampalakasan dito lamang sa Sports Now. Ako si Zeus Valdez, abante ang best sa balita, entertainment at sports talk.
Sports Now! Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports Talk.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay, Pilipinas. Magandang tanghali po ng Huwebes, Thursday today, June 19, 2025. Diretso na tayo sa mga headlines. Senator Bong Go, pinangunahan po ang inaugurasyon ng bagong gusali ng School of Commerce, ay hindi pala, School of Management dyan sa UP Mindanao.
Excellent! Probinsya Headlines.
Mga persons deprived of liberty o PDL dyan sa provincial jail ng nagpamalas daw po ng galing sa pagsayaw ngayong Baragatan Festival 2025 dyan sa Palawan. Yung mga preso dyan may pinakitang galing sa pagsayaw ngayong Baragatan Festival 2025.
Probinsya Headlines.
Abandonadong hideout at taguan ng mga armas ng CTG natunton ng Army sa bayan ng Tapaz, Capiz.
Probinsya Headlines.
At pinalawak na scholarship program inilunsad sa Negros Occidental.
Probinsya Headlines.
Ilan lamang po yan sa mga ulo ng mga balita na binasa natin para sa Lusob Probinsya ngayong Thursday edition. Detalye mamaya.
Abante Radyo Live Report.
Ito po ay napapanood nyo at napapakinggan sa pamamagitan ng mga SOCMED accounts natin. Siyempre sa radyo, pwede nyo rin mapakinggan, 1494, mga kalusob namin sa buong Pilipinas. At siyempre sa buong mundo. Kamusta po kayong lahat? Sana okay lang, ha? Ngayong Huwebes na ito na ang panahon ay kahit paano mainit, pwedeng makapagpatuyo ng sinampay, misis. At siyempre sa mga ibang lugar na may ulan, eh, tag-ulan na ho talaga tayo.
Abante Live Report.
Dako muna tayo sa barangay natin ngayong araw ng Huwebes.
Tampok Barangay. Barangay.
Sa Cordillera Administrative Region pa rin tayo sa pagbibigay tutok natin sa mga barangay dyan. Ang tampok natin ay San Antonio. Ang barangay San Antonio po, mga kaabante. Ito ay nasa probinsya ng Abra sa munisipyo ng Bangued at ang kapitan dyan ay walang iba kundi si Honorable Captain Edwin Tukayag. Opo. Ang kanyang populasyon nasa 1,128. 1,128 ang barangay residents ni Kapitan Edwin Ducayag sa San Antonio. Yan ating Tampok Barangay today.
Tampok Barangay. Barangay.
Huwag kalimutan po na subaybayan ang pagbabasa, pagbili, pagtangkilik na Abante, una sa balita. At siyempre ang Abante Tonight, mabilis sa balita rin, ha? Mga pauning tabloid po yan dito sa atin na pwede nyong tangkilikin everyday. Yakang-yaka naman sa budget to, 10 piso lang eh.
Abante Radyo Live Report.
Standby na ang Abante Radyo Palawan sa ilang saglit lamang. Siyempre ang mga suki natin na gusto po na baka sakaling may gustong ipabati kayo dyan ng happy birthday, i-send nyo lang sa amin para ma-greet naman natin sila mamaya. Yung mga PDL muna sa provincial jail po ng Palawan, nagpamalas daw ng galing sa pagsayaw ngayong Baragatan. Baragatan Festival. Diyan sa Abante natin sa Palawan, nandyan si Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Go, Romy!
Ipinakita ng mga persons deprived of liberty o PDL ng Provincial Jail ang kanilang galing sa pagsayaw na isinagawa itong Martes, June 18. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng Baragatan Palawan Festival 2025. Kalisabay ng pagdiriwang ng ika-123 anibersaryo ng pagkakatatag ng gobyerno sibil ng Palawan. Ayon sa Provincial Information Office, ang mga kalahok na grupo ng mga PDL na nagwagi ay tumanggap ng 30,000 pesos at 25,000 naman ang fee ipinagkaloob sa second place. Nagkaloob din ng special awards para sa mga ito na cash prizes para sa Best in Choreography na 5,000 pesos, Best in Costume 5,000 pesos, Most Disciplined Group 5,000 pesos, at Best Dancer na may papremyo na 2,000 piso. Ang sarutan sa Panlalawigang Piitan ay kabilang sa mga aktibidad ng Baragatan sa Palawan Festival ngayong 2025.
Romy, ilan lahat yung ano, sumali na team?
Nasa ano sila, 30-30 yung bawat dalawang grupo.
Dalawang grupo.
Oo, yung lumahok sa ano, at iba rin yung mga yung sa tawag dito, ibang mga event. Yun lang sa Rautan, dalawang grupo, 30-30 ng mga PDL.
So talagang marami rin talento sila, no? Hindi lang basta sa paggawa ng mga iba pang mga craft.
Yes, oo.
Pati sa pagsayaw.
Maging sa pagsayaw at ano ay meron din silang hindi tinatagong talento. Nag-umpisa yan nung magpalabas noon, yung naalala natin yung mga dancing inmates dati noon.
Sa Cebu.
So, yun, naglabasan na yung mga dancing inmates sa iba-ibang mga piitan natin sa Pilipinas at kasama dito sa Palawan.
That's very good. So, thank you so much, Romy.
Maraming salamat. Ako si Romel Usares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Congratulations siyempre sa mga nanonood din ho sa atin at saka sa nakikinig kung kayo po ay may mga pa-announcement ha, public service announcement, parating nyo lang po sa Abante Radyo.
Abante Radyo Live Report. Headlines.
Stand by, iba pa mga reporters natin. Punta muna tayo sa may Negros Occidental. May good news din po dito mga kalusob dahil merong pinalawak na scholarship program.
Excellent!
Sino ba dito sa inyo sa Abante studio natin sa production ang ano, ang scholar? Taas nga ang kamay. Ah, si Luis talaga, scholar yan. Grabe, humble yung iba, ayaw magtaas ng kamay. <laughs> Hambog daw. <laughs> Sarap kaya ng gumraduate na scholar, di ba? Ibang klase. Yung feeling mo nakatulong ka sa parents mo, di ba? So, malaki yung budget mo niyan, Luis, ha? May baon. Ang kinakailangan mo lang i-maintain lang sa scholarship kung academic ay syempre grades, di po ba? Pero ito, pinalawak ng Negros Occidental yung scholarship nila dyan sa mahigit 500 estudyante this year. More than 5,000. Ayon po kay Negros Occidental Scholarship Program Head si Karen Dinsay, mula daw sa 8,600 estudyante, eh pumili sila ng mahigit sa 500 na bumubuo na sa kabuang 1,300 scholar sa lungsod. Mahigpit din po yung pamantayan. Parang sa amin sa Pasig City, ganyan din yung scholarship ng local government. Matindi rin ang screening at lahat. At makatatanggap po yung mga napili ng siyempre libreng tuition. Ano ho? Eh, magkano na ang tuition fee ngayon, di ba? Nung panahon ko sa FEU, nasa 6,000 lang, di ba? Long time ago. Eh ngayon, magkano na kaya yun? At miscellaneous fees. Yung miscellaneous, importante rin yan. Sa dami mo na pwedeng mabili at kinakailangan bilhin na lahok-lahok na miscellaneous na talaga.
<laughs> Nay, pabili ho, pambili ng algebra. Tay, pahingi ng pambili ng kung ano man, di ba? Wala nang ganun. Kasama na ho dito. Uniforme, importante. Ayan, poging-pogi, gwapang-gwapa. Libro at iba pang pangailangan sa kanilang pag-aaral, mga kalusob. Iba talaga ang feeling ng scholar eh. May pride ka dyan, maganda. Hinikayat ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga scholar po na pagbutihin ang kanilang pag-aaral para makatulong sa iba pa pagdating din naman sa tamang panahon. Pasa-pasa lang naman ang scholarship po eh ng mga local government units. Pag may gumraduate na, may susunod ulit.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, apply lang kayo ha, yung mga papasok na naman ho ngayong panahon ito, yung magka-college, di ba? Siyempre, kahit pa paano, yung iba talagang iginagapang lang ng mga magulang yung mga anak nila para makapagkolehiyo, ano ho. Kasi nga naman, eh, nadagdagan ng 2 taon, di po ba? Yung K-12 na yan. Wala namang, sabi nga ni Pangulo mismo, pati isa eh. <laughs> Pasanin lang ng magulang, di ba? Hindi naman agad natatanggap din pag graduate mo ng K-12. Well, wala na ho tayong magagawa unless talagang ang Kongreso, eh, tigbakin na yan, di ba? Ay, nako, magkaminsan talaga may mga hakbang din na maganda ang layunin pero hindi sapat yung pag-aaral. Kaya sa bandang dulo po, mapapansin nyo, may sablay eh. May sablay. Alas 12:49, saglit lang at sa Benguet din may balita tayo na meron palang isinusulong yung lokal na pamahalaan po ng Benguet ang tamang pagpaplano naman at salitang pagtatanim o tinatawag nila na salitan, ayun. Oo nga, alternate, ano po? Palitan, salitan. Okay. Sinusulong ng lokal na pamahalaan ng Benguet yung tamang pagpaplano at salitang pagtatanim o kaya po salitang pagtatanim o kaya crop rotation para daw po maiwasan yung labis o kaya kulang na supply ng gulay sa lungsod. Ayon dito kay Provincial Board Member-elect Mayor Romeo o Mayor Romeo Salda, nagsimula silang mangalap ng datos sa pananim ng bawat munisipyo o bayan para matukoy po ang kabuuang produksyon at maiwasan ang sabay-sabay na pagkakapareho ng mga ito. Dagdag niya, makatutulong ang programa sa pagpapabuti ng kalidad ng lupa dyan sa lugar na maaaring magresulta ng masaganang ani para sa mga magsasaka.
Abante Radyo Live Report.
10 minuto bago mag-alauna, balik tayo sa mga live report. Excellent! Si Senator Bong Go ay pinangunahan po inaugurasyon kahapon ay Super Center, di ba? Ngayon, bagong gusali naman ang school management sa UP Mindanao. Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Maraming salamat, maraming salamat, Kabanting Buddy.
Apo.
Isang maulan na tanghali Mula dito sa Davao.
Naku. Umuulan na naman sa inyo.
Kanina, grabe. Opo, may street flooding kaninang umaga. Ngayon, parang ulan ng ulan, ngunit makulimlim.
Subsided na rin.
Oo, oo.
Okay. Pero wala namang ano, wala naman pong sobrang apektado yung mga sasakyan na hindi na makadaan.
Hindi naman. Yun lang pag malakas kasi ang kuan, oo, oo, kailangan lang maghanap ng alternative na ruta.
Okay naman. Passable pa rin. Opo.
Oo.
Okay, Ma'am Edith. Sige po.
Okay. Muling pinatunayan ni Senator Christopher Lawrence Bong Go ang kanyang matibay na suporta sa edukasyon bilang isang mahalagang haligi ng pambansang pag-unlad sa itong sinaya ng bagong School of Management Building. Ito sa University of the Philippines, Mindanao, na sa Barangay Mintal, Davao City. Kasama ni Senator Go ang UP Mindanao Chancellor Professor na si Lai Morao at iba pang opisyales ng University of the Philippines upang saksihan ang formal na turnover sa isang pasilidad. Dumalo sa pagpapasinaya sina UP President Angelo Jimenez, UP Mindanao Administration at si Senator Go na nagsisilbing Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance at miyembro ng Senate Committee on Higher Education. Kaya kinilala ni Go ang mahalagang papel ng UP Mindanao hindi lang sa paghubog ng isipan ng mga kabataan, kundi sa pagtulak din ng kaunlaran sa buong Mindanao. So yung inisyatiba niyang yung building ng School of Management ay nakalaan sa research gaya ng hiniling mismo ni UP President Jimenez.
Hanggang kailan si Senator Bong Go dyan?
Mula Davao.
Mukhang marami siyang mga inaatupag pa rin sa Davao ngayon, Ma'am Edith, ano?
Opo, kaya nga, oo, madami kasi nga mga nangyari dito.
Ganap.
Galing po siya sa, oo, may ganap. Galing po siya doon sa Lanao at yung ibang area din ng Mindanao. Yan ang kanyang aktibidades.
Okay.
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang hindi.
Iyon, si Ma'am Edith Isidro, inyo pong napakinggan buhat sa Davao.
Abante Radyo Live Report.
Bukas pa yata yung laban na Mang Teban ng Game 6, ano? John, bukas pa ba? Yung Pacers saka Thunders. Thunders, pero ang lalakas din lumaro. Ang bihira talaga. Happy 164th birthday kay Dr. Jose P. Rizal ngayong Huwebes. Sabi ng ating suki na si Sir Angelo Redaha. Ha?
Happy birthday!
Oo nga po, salamat. At simbang St. Jude din ngayon, Huwebes. Si St. Jude of the, tawag dito, ito yung ano, yung pag may mga gusto kayong ipinagdarasal na, di ba, parang sa tingin nyo imposible. Lalapit kay St. Jude. Wag naman yung super duper talaga na baka kung ano lang yung gusto nyong imposible, maging posible ha. Yung makatarungan naman ha. <laughs> Thank you, Sir Angelo Redaha, sa mga feedback sa amin ha, sa Facebook Live natin.
Abante Radyo Live.
Silipin nga natin saglit ang headlines ng Abante Tonight ngayon pong Huwebes.
Probinsya Headlines.
Usually nasa second page po ito sa mga suki natin na matagal nang hindi nakahawak po ng dyaryo ha. Yan. Ang probinsya headlines today, nagbingo, inasinta sa ulo.
Probinsya Headlines.
Dalaga, natagpuang duguan, hubad ang bangkay.
Probinsya Headlines.
Pulis, nagpaputok sa binyagan.
Probinsya Headlines.
At sagupaan sa Leyte, tatlo, tsugi.
Probinsya Headlines.
Ilan lang po yan sa mga balitang nakapaloob sa probinsya section ng Abante Tonight. Mabilis sa balita ngayong Huwebes, June 19.
Abante Radyo Live Report.
Pero hinahanap namin ni Direk June yung horoscope eh. Oo nga, ngayon ay ano, June 19, di ba? Ano bang, bati nga muna tayo ng birthday dito. Joven, stand by ha, saglit lang. Joven, diyan ka lang ha. Yung mga pinanganak ngayong June 19, ay pasok pa kayo sa zodiac sign na Gemini. Ito yata yung dalawa yung personalidad, di ba? Pag galit, masungit, talagang sobra. Pero pag mabait, matindi ring mabait. Mahihirapan kang magdesisyon sa pagitan ng puso at isip. Maglaan ng oras sa pagninilay bago gumawa ng hakbang. Ba? <laughs> Nakaka-relate ho ba kayo dito? Ito yung Gemini horoscope today eh. Lucky color, violet. Lucky number 13. Maglaan ng oras sa pagninilay bago gumawa ng hakbang. Malalim, day. Happy birthday! Happy birthday today, Arnold Bustamante. Happy birthday, Samuel Sanchez. Jonathan Brihino. Happy birthday, Christine Carilla. Jonathan Granada. Richelle Ann Ahena. Happy birthday. Norelia Joy Posteria. Elaine Cabrera at Louis Jacobe. Yan ang may mga birthday today sa listahan ko, June 19, 2025. Ang pagbati po ng biyaya, pagpapala at proteksyon ng Panginoon sumainyo palagi ngayong birthday nyo.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa Zamboanga,
Probinsya Headlines.
Good news din mga kalusob, natanggap na po ang kanilang sahod mula sa Kalahi Seeds Cash for Work Program ng DSWD. At halos 300 estudyante raw ho at college graduates mula sa Western Mindanao State University yung tumanggap na ng kanilang sahod mula sa Kalahi Seeds Cash for Work Program ng DSWD sa Zamboanga.
Excellent!
Aabot sa mahigit 1 milyon yung inilabas po na pondo ng pamahalaan para sa payout na ito na ginanap dyan sa lungsod. Layunin ng programa ito na bigyan ng financial na suporta yung mga unemployed youth. Marami po ito sa pamamagitan ng short-term employment. Binigyan sila ng kahit papaano ng trabaho. At patuloy po na nagbibigay ng pag-asa ang Kalahi Seeds sa mga kabataan naghahanap ng trabaho. Basta naman masipag ka po, mabait naman ang universe, bibigyan ka ng trabaho, ha? Yun nga lang, pag binigyan ka ng trabaho, huwag ka nang umasa na malaking sweldo ka agad, ha? <laughs> Sakto lang. Oo, kung ano lang talaga muna, ha? Tiis lang sa pasasaan ba at meron naman darating din malaking bagay, ha? At panghuli po sa mga headlines natin, salamat sa mga writers natin sa Lusob Probinsya. Sagana, liklig at umaapaw yung mga items ko ngayon. Thank you. Natapos na rin ng Department of Public Works and Highways, Bicol, ang Flood Protection Project. Nagkakahalaga ng mahigit sa 60 milyon sa Barangay Maynonong, Tiwi, Albay. Malaking maitutulong po ang project sa mga residente sa baha, storm surge at tidal wave. Sa ilalim ng project, itinayo yung 222 na metrong road dike, may dalawang lane po, kalsada yan, at kompleto sa river control structure at iba pa, pati seawall para magsilbing panangga sa baha at saka sa alon. Makatutulong din ang project sa pagbuti ng daloy ng traffic at pag-access po sa mga estudyante sa paaralan kahit sa gitna ng malakas na ulan.
Abante Radyo Live.
Happy birthday pala sa best friend ni Boss Jun Estalde na long time no see na daw niya.
Happy birthday!
Si paring Gat. Ayan, Pepe. Kung nasaan ka man ngayon, relax ka lang, ha? Happy birthday from Sir Jun Estalde sa'yo. Si paring Gat. Pepe, happy birthday, ha? Sport Talakan, Jerry Codiñera at Jerry Esplana. Muntik ko na masabi, Codillera. <laughs> Scholar yan si Luis. <laughs> Si Sport Talakan, si Defense Minister Jerry Codiñera. Susunod na at Jerry Esplana kapag kaaraw po yan ng Monday and Thursday. 1 p.m. to 2 p.m., ha? So susunod sila sa akin. Thank you, Ate Merns, Sir June and Angelo. Salamat po na marami sa ating mga kasama dito sa loob. Masisipag na LP team. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.